Ano po ba in particular yung mga programang currently ginagawa pa rin natin, ano, para i-address yung significant pa rin na amount, no, 800,000 pa rin yung mga exploited na mga children, ano ho? Ano po bang mga programa ang inilunsad natin para sa taon na ito at ano po ba yung currently ginagawa pa rin natin?
Maraming salamat, Sir Al, no? In partnership po particularly sa LGU ng Quezon City at saka sa Cagayan de Oro City na pilot areas ng project, ganun din at the regional level, kami po ay nagkakaroon ng iba't ibang awareness raising campaigns at natutuwa kami kasi recently lang, ayan, yun yung pirmahang nangyari sa Quezon City nung 23 at saka 24. Nagkakaroon po tayo ng mga pakikipagtulungan sa mga local councils. So may katulad sa Quezon City, nagpasa na sila ng ordinansa laban sa worst forms of child labor at nakakatuwa na nakita natin na imbes na parusa ang iniisip, ay iniisip ano yung mga pwedeng gawin ng pamahalaan, halimbawa ay pagbibigay ng alternatibong hanapbuhay sa mga magulang ng mga batang nasa child labor. Ganun din po, katatapos lang last week or the other, last week ng strategic planning ng Regional Council Against Child Labor sa Region 10. So sama-sama po to, iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na bumubuo ng Regional Council Against Child Labor ay nagkaroon po ng pagpaplano para po iakma nila anong pwedeng gawin at the regional level to support po yung ating programa sa Pilipinas ng National Council Against Child Labor na naaprubahan po last year, no, yung pong tinatawag nating Philippine Plan of Action Against Child Labor 2023 to 2028. At kasama po doon at kasama ng sinusuportahan ng World Vision ng mga layunin ng ating pamahalaan, yung pagbabago ng pagtingin at yung behavior, no, yung social and behavior change para maintindihan natin kung bakit kailangan proteksyonan ng mga bata laban sa worst forms of child labor, online sexual abuse and exploitation. Bukod pa po doon, kami nakikipagtulungan, meron nga po tayong Memorandum of Agreement pati sa PNP. So pinapaalam din po natin sa mga komunidad yung mga issue ng cyber sex or yung anti-cybercrime para po yung mga bata, lalo po ngayong panahon na ito ng Pebrero, sineselebrate din po natin yung Safer Internet Day. So tinuturuan po natin yung mga bata na bagamat ang internet ay positibo sa pag-aaral, ito'y may dala ring negative effects pag ito ay nagamit sa online sexual abuse at pag-exploit ng mga bata.
Yes, ma'am.
So yun po, kasama, yun po yung ating pinananawagan at nagpapasalamat kami sa partnership natin sa Presidential Communications Office din na pagpapaalam nito, no? So pagpapalawak ng pangangalaga natin ng proteksyon ng mga bata.
Opo.
Nagbibigay din po kami ng trainings at nakaschedule kami ngayong Pebrero na pagpapatuloy na training sa hotline operators sa pagtugon sa mga issue at meron din po kaming together with the Department of Justice at sa Council for the Welfare of Children.
Opo. I see, ma'am.